Lang naman. Hop, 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 hop. Oh, yun. Oh. Sige, di pa, isa pa. Hop, yeah, money popcorn. Yun, what's up mga idol? Magandang araw sa inyo lahat. Kami ay gagawa ng tulay dito sa ilog na ito. Ayun, oh, talagang nahirapan kami dito eh. Ha? Nakalimutan ko yung English. Ha? Ano? Aspiki po tawag dito mga idol. Oh. <laughs> Pangsikwat. Ang pangsikwat po eh, aspiki tawag. Woo, aspike. Talagang nahirapan kami ah. Ha? Ah! Woo! Ma-aspiki nga talaga. <laughs> Ay, si Kapitan po namin din yun.
O, ito, titimpla ko si vlogger na kape.
Ayun, tinitimplan tayo ng kape ni Kapitan. Ayan, kagawad. Ito, kagawad. Ito, kagawad. Ito, kagawad. Ayun, kagawad. Ito, kagawad. Yun, kagawad. Halos lahat na po ay nandun eh. Kalagawad na.
May bago tayong kagawad, si Kagawad John John.
Nasaan? Ayun, si John John.
Wala yan nung last week.
<laughs> Grabe talaga naman. Alin? Kaya, ayan nga, ito nga yun.
Boss, para sa iyo po.
Yan, eh, talaga naman oh. Salamat, Kap. Eh, thank you. Grabe talaga naman. Woo! Bait talaga ng kapitan namin mga idol. Talagang pinagtimpla pa tayo ng ano, ng kape. Huh?
Yan. Over naman yan. Hindi ko tutulong din sa isa.
<laughs> Yo, dito na ilalagay.
Ay, tuwa, tuwa.
Ay, hindi doon.
Ibibisita yung dinianan na rin.
Kaya gawa, mahirapan daan ng kabayo. Dito pa ganun? Hindi makakalusot din sa ilalim.
Akala ko doon ilalagay yung ano.
Dito ang kabayo pag
Para dagdag mo Pagtimpla rin ako.
Parang hindi man pantay. Ay, yung kanina. Ay,
Pagtimpla rin ako.
Ay, gagano na lang. Hindi siya diretso.
Diskarte
Ay, ito mga idol, yung gagawin namin tulay mamaya.
Bago tayo nagpakahirap pa.
Ito. Tsaka, ayun. Dalawa.
Hindi na, yan, yan, sa lubong.
Mataas kasi yan eh. Ito yung dating, ano, mga idol, dating nilagay namin. Masyadong mataas. Kailangan ililipat.
Yan naman ang ibababa.
Oo. Di bababa daw yan eh. Delikado nga yan. Kaya nga. Aba.
Sandali.
Mahirap pag
Baka kagaya dating di dumaan yung ano ay.
<laughs>
Yung sida.
tali. Kaya nga eh. Ah.
Eh.
Lang. Ayun na. Ayun na. Binaba. Hinila na. Okay, kaya. Dito na lang kami.
Dito lang kami, kaya pa rin.
Pag-alanganin, sasaluin namin.
Kuya Nick, baka hindi nyo kayanin.
Speaking.
Baka pagpitik niya.
Ah, yung muka. Yung mukha niyo, yung muka.
Yan, huwag na ninyo ano yan.
Oh, hayaan niyo na, huwag niyo eh.
Delikado yan.
Oh, wag nang gamitin, dawa nang.
Pagpitik niya na eh.
Pagpitik niya na eh.
Alalay po kayo mo din. Patasin mo.
Delikado yan.
Eh!
Nila nila oh. Ayun.
Hindi, akit pa sana tayo. Eh, kaya na daw.
Delikado nga. Baka pipitik eh.
Kaya na daw eh. Oh.
Ah, kagawad, bantay dyan. Ge. Hindi, may ugat pa naman eh. Oh. Ayun. Ito isa, oh, para mahila namin doon.
Ate, tinig kaya ka.
Eh, papareha, babaluitin pa pareha niya.
Oo. Kaya mo naman daw yan, kagawad. Kaya mo daw hilahin papunta doon yan. Oo, oo. Ano. Ito yung kapitan namin dito mga idol, oh.
Titingnan, baka tatablaw.
Sipag, oh. Oh.
Ipit. Oo.
Kapitan, dandan, baka maipit ka dyan.
Oo nga, oo, yan oh.
Aba, oh, maipit ka dyan, kapitan.
Wag, wag!
Maipit ka dyan.
Uy, ikaw delikado rin. Pag-atras mo din.
Oh, ay, nako, laglag yan.
May tulong-tulong tayo! Ipit ka dyan.
Tay. Di, kuha natin tali, akin na yan.
Oh! Huwag na, huwag na.
Ha?
Diba? Hey, isa, dalawa, tatlo!
Ge. Oh, patay. Wow! Woohoo!
Ay, manonood!
<laughs>
Ay, manonood!
Ah, pag nanonood lang, nababasa.
Nababasa! Oh, kita mo si Kagawad Maning at tumulong na hindi na nabasa.
Ayun lang. <laughs> Ayan si Dile din, oh. Nabasa din, hindi tumulong. <laughs>
Kaya nga.
Tatlo dito. Ang bubote mo na dahil ito muna una.
Yung una. Ito rin nasa ako muna. Okay.
Pero,
Kaya subukan natin.
Okay, sige. Subukan. Eh, kung kaya ang buhatin eh. Di, try natin. Ah?
Dami kaputay.
Try natin.
Okay, kapit!
Ge.
Sige, kapit kamay!
Ay, huwag ibaba.
Ay, balikat!
Oo, balikat lahat yan.
Makakatanggal ng baga ito. Makakatanggal ito ng baga.
Ah.
Ay, hindi na.
Dito, sa gitna, iba.
Ito, yari ang buto mo down.
Alin?
Yung pako, ito na yun.
Ay, oo. Ano? Pahila na lang. Ay na. Oo, pahila.
May mapalian pa.
<laughs> Pahila na lang mga idol. Eh, balak sana ang ano, pasanin ba? Papasanin sana namin. Eh, delikado man.
Kailangan sabay-sabay.
Kaya nga eh.
Walang mauna.
Delikado. Baka tayo mabalian pag pinasan. Sa bigat na yan.
Nako.
Haba niyan. Nakaw.
Bago pagkano, isa, dalawa, sabay-sabay.
Oh, haba o tsaka solid po yan. Ano po yan eh? Anahaw. Bigat. Ah, ah. Oh, aray ko.
Ay, sa dami ka na.
Ah, ito?
Kahit naman.
Tsaka meron naman tayo kalabaw na lang para.
Oo, kaya naman may kalabaw.
Hindi, eh, baka tayo mabalian.
Bigay isa, dalawa, may nasundot pa ganyan. Oo, sa truck pa yung kinakarga.
Labo.
Sundot!
Labo na. Ay, sigurado.
Sanay. Ayan yung mga alapay, kahit nasusunggab na hindi pa kanay.
Eh, kinakibabagsak na tatakbo na iba.
Tatakbo, ay hindi kawawa yung...
<laughs> Bigat oh.
Oo. Ay, mga sanay na yun.
Ay, tatanggalin natin itong thermos to.
Ito talaga babalik natin itong
Yeah. Kapit na dyan. Yan! Ang ganda ng ano ng inuman natin ah. Yan. <laughs> Tindi ng utak eh, no? Sa dami ba namang utak dito?
Oh, sige lang, sige lang.
Yun. Vitamins.
Yan. Nambasta na lang ang tataas.
Itong tulay po ito mga idol, sa mga hindi pa nakakalam, ito po ay tulay para sa mga bata. Para kung sakaling babaha po yung ilog na ito, eh yung mga bata papasok sa school para meron sila madadaanan.
Eh, mamaya, babulitin mo na rin.
Dati po kasi wala, hindi sila nakakapasok sa school pag ito'y bumaha dito. Hindi naman ay pagbaha ngayon, ay mamaya-maya na bumababa agad yung tubig. Mga ilang araw pa po. Kaya na uma-absent sila sa school nila. Kaya ito, naisipan gawa ng tulay. Gawa na sa pamumuno ni Kapitan Alex Di Matulak, siyempre sa mga kanyang mga kagawad. Ayun, nandyan dito din po.
Hindi, may...
Tsaka si, ayun, kay, shout out kay Mayor ng Lopez Quezon, Mayor Rizal Obana.
Okay.
No? Yun. Ayan na sila, ang dami nila. Hop, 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 hop. Higit pa, higit.
Yan, okay.
Okay, okay. Okay.
Pagsakto na doon, ayos na.
<clears throat> Okay.
Pagsakto na doon kay pulis na yun.
Kunti pa, kunti pa.
Diretso mo na lang, huwag mo nang agitin.
Ah, diretso mo lang, kunti lang naman. Hop, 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 hop. Oh, yun. Oh.
Diba?
Sige, isa pa, isa pa.
Ah.
Hop, ya, money popcorn. Kunti pa, kunti pa. Isang dangkal. Oh! Hop, yo. <laughs>
Nahan na yung tali.
Tataas daw.
Ay, itatali na lang.
Tali, tali.
Tali. Tapos saka natin itutulak ngayon. Okay.
Nakalapat?
Ano, tali yung isa. Yung tali.
Hindi, pag nakalas, kaya ng kuwan eh.
Initsa ko doon na yung tali. Initsa ko.
Saan?
Doon.
Oh, okay.
Una-una ito doon.
<laughs>
Papas.
Kalang, kalang, kalang.
Kukuha ng bato, pakalang.
Oy, sino may bato? Ay, ito to.
Diloy.
Bato na naman.
<laughs> Ito nga, eh, kumuha oh.
Dalawa, tatlo.
Ah, ito, yung bato. Pang sangkalan. Oh, tama na. Tama na. Okay na, okay na.
Bawal magtulak.
Ha?
Kung mapipihit eh, kilo eh, oh.
Ah, di tama yan. Masuki yan.
Gumamit na lang kayo, huwag na lang kayo.
Yan, ayos na, pantay na.
Oo, ayos yan.
Yan.
Eh di, tatalian ko ito.
<laughs> Ayan.
Oo, oh, bibigkisin pa yan. Tulog na lang sa ulo.
Oh. Ha? Okay na, oh. Ayos na mga idol. Oh, yan. Lalagyan na lang po na yan ng kawayan para hawakan doon.
Uwi na ang bayan,
Ano yan? Ah, saan nadali? Saan nadali?
Sabi, ay, hindi na yan. Diyan ba ba hina?
<laughs>
siya sa puro, pera, ito raw.
Putang ina ay lumayo.
Sabi naman sa inyo.
Pwede naman niya ibaba ng konti yan. Yan!
Oh.
Walang.
Alanganin.
Alanganin na yun.
Alanganin pag binaba ng konti.
Ayos na. Malaki na rin naman ang ano. Kailangan tayo doon.
Pwede, dito naman.
Ah, hindi pwedeng ihapay.
Sukat.
Kaya hindi pwedeng ihapay ng yun.
Eh, hindi, dito naman, dito mo na po ako tatalian.
Oo, ito yan.
Dito.
Hindi, ituwid na lang ang kagawad.
Yan, yan, pagtatapatin, tatalian
Ay, ano yan?
Dikit na.
dito.
Apiki ang daan dyan.
Oy.
Oo, dikit na yan.
Hindi, ay, ang kilo, dito na sa labas, huwag na sa loob.
Yan. Sinasabi ko hindi na naman niya.
Ge. <laughs> Yan, ge. <laughs>
Makakatapos ko kumanong ulam.
Wala. Ay! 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 Wow! Pasaway ka talaga! <laughs> Ano yan?
Basag yun, yung lakas na yun. Lagapak na eh.
Ah, wala. Hindi yun.
Ay, wala eh, tulo eh.
Ay, basag nga.
Ay, ano may basta maintay.
Hindi, kailangan talaga pagpasensyahan, pati.
Ayoko nga talaga.
<laughs>
Hindi na. Hindi masasabi ko may gawa no.
Hindi, bay.
The rider talaga ito eh.
Nakaw. Basag yung thermos.
Hindi raw siya sinasali sa likod.
<laughs>
Ay, hirap ko pa yaw.
Nakaw. Durog mga idol yo.
Ayun, punto sa loob yung bubog eh.
Ah, yellow.
Kali eh.
Ilagay mo na sa puno ng anak ko para hindi masira. Paano?
Kali eh.
Wala, durog talaga. Oh.
Mababa, mababa.
Saka na lang yung takip.
Ha?
Saka na lang yung takip.
Ah, gagamitin mo? Eh, wala talaga. Itapon natin. Durog eh. <laughs> Nabagsakan ng... Ay. Ang gawa nung pinutol kasi yung kawayan mga idol eh. Bumagsak sa thermos.
Ang sira naman yung labas. Wala, sira din ang labas.
<laughs>
Sira din ang loob. Lahat.
Eh, mga idol.
Piniprepare lang, piniprepare.
Dito po ating ano, budol fight. Kakain po muna.
Piniprepare lang, piniprepare.
Eh, ayun. Thanks God na tapos na po yung isa.
Piniprepare lang, piniprepare.
Kakain muna kami. Tapos, siyempre, lilipat naman kami dun sa kabila.
Ayan gulay.
Ayan eh, naganon si Kapitan.
Sige, yan ho, para pare-pare may...
And dalawang kagawad. Ayun, tatlong kagawad. Andun pa yung mga kagawad, nakaupo. Ayan, mga kagawad din yan. Pa. Ano eh? Anong gagawin mo dyan? Ha? Aba! Kagalingan naman lagayan ng kanin na yon. Dito, masarap dito ang budol. Aba. Hugas lang. Ayan.
Alam, madaya naman kayo.
Ano, mamaya na yun.
Budol peg na yan yung titiranin.
Ay, kuya, saan na ikaw?
Okay, mamaya.
Doon!
Ayun, okay. Budol fight.
Vlogger.
Budol fight. Ay, si Kapitan. Laki ng pinggan ni Kapitan po. Oh. <laughs> Ayun, kakagawad. Okay. Okay, budol fight. Sarap ng ulam niyan.
Wala ko na, sabi natin.
Okay, mamaya. Huwag niyo munang... Ah, umuwi si Raymond.
Ay, yun.
Ayun pala. Ha?
Kinuha na rin yung manok? Ayun, may tirang kanin na hindi.
Wala, hindi man kinuha. Hindi pa daw luto. Sino?
Para rin mo na, dali na.
Buknoy. Oh.
Kiraw na po, kaldero. Dino, dino.
Dito pa tayo talaga maghugas sa may ano ah. Sa may ano ng kalabaw ah.
Sabi ko, ihalo na nila doon sa pasarapin.
<laughs>
Ay, bata-bata kami niya.
Kaya!
Okay, kain lang kayo dyan. Kain. Kain po. <laughs> Oh, mainit eh. <laughs>
May sabi
Hindi makakuha, mainit.
Kalati yung butay.
<laughs> Mainit man.
papalamigin muna eh.
Magutom eh.
Papa ko ng gulay ah.
Yun.
Ah, huwag lahat.
Yun.
Huwag lahat.
Sarap niyan.
Maganda na matlabo ang ginataan.
Kaya nga eh.
Kahit na ang kamay may
Ah, talagang
hindi na alam. Kahit ang kamay may putik-putik eh.
idol, tapos na po yung ginawa namin na isang tulay.
Isa, isang tulay, isang mahina kayo pag mainit.
Ayan.
Dito na
Kakain muna kami, tapos ngayon lilipat naman kami doon sa kabila.
kumait nang hindi na nga magsialisan.
Iyon. <laughs> Kasi pag umuwi, wala na.
Wala na.
Baka hindi na bumalik ang takad ko.
<laughs> Taga Dauto ito eh. Dauto.
Wala na wala na, lahat na.
<laughs> Yan. Oh. <laughs> Dauto ito. Eh kami dauan kasi.
Oh, biro lang po yun, biro lang yun ni Kagawad.
Oh, biro lang yun.
Ako'y kailang pamay, ako hindi nang iiwan ng kasama.
Pero wala ka nung ginawa namin isa.
Walang paabot sa akin, walang paabot.
Ayo.
Huwag lang sasabihin may dalawang bukos pa ron.
<laughs> Wala.
Walang paabot, walang paabot doon. Shout out ko kay Kapitan, it daw, oh. Kaya okay mo naman. Walang paabot ng araw na yun.
<laughs> Mainit. Ah.
Ginawa niyo lahat, wari hindi kaya ubusin.
Mainit.
Ba't yan?
Kaya yan.
Oo.
Apo.
Wari hindi kaya.
Kaya yan.
Nakaya pa tayo.
Halo-halo ng kamay, di.
Kaya yan.
Ah.
Tuwa dyan si White Time.
Ah?
Tuwa si White Time.
Susunod na linggo,
<laughs>
Tuwa yan.
kakainin naman natin yung sanga.
Gandado! Basta ako kumain.
Ay, naroon pala ang tubig.
Ha? Aba? Ito na yung dalawa, oh, nang layo na. Ang galing.
Yung mga bilang ngayon.
<laughs> Oh. Ang ganda ng mga pinggan ng mga yan, oh, tingnan nyo. <clears throat> Dahon po ng anahaw, ginawang pinggan. Diskarte lang talaga. Oh, ito pa, ayan oh. Ayun pa eh, sa kanya, saklob. Ito naman, ano? Dahon saging. Akala mo suman. <laughs> Ito, karisirola na. <laughs> Ito, nakadalawa ng balik na ganyan. Ayun pa, isa, kaldero din, oh. Sana all. <laughs>
Ako ang ubusan. Bayar tayo.
Ay, nako.
Saan yung kakaldero ng hinawakan?
Ano?
Kami, ayan, papuntahan natin, oh.
Aring siya ang ulam may asin.
Oh, laki niyan.
Pakita mo. Pakita mo, may magilo po kami.
Ito,
Ah, order na ako kayo.
yeah. At ang tulogin na bu... Ah, tali. Yo.
<laughs>
Bawal yan, bawal yan.
Akala ko ipapa-order na. Makakuha isang kilo.
Tubig, tubig!
Ah. Oh.
Ano kayo kukuha ng kanin sa kaldero?
Marami pa din eh.
Diyan naman nakahain yan.
Ah.
Kaya ubusin.
Oo, nasa kaldero ma.
Sarap ng ulam po.
Wag, wag, wag.
May sabaw.
Dito na kayo kumuha.
Sarap ng ulam.
Diyan na kayo kumain, diyan na.
Hindi.
Dito ko boss, pwede na kaldero.
Ah.
Yung gusto pa nakakasitoy. Aba.
Ah.
Init nga.
Burburo na kasin.
Oo, matabang eh.
Bakit?
Tama mo.
Tanggal lamig ba yan? Sabi ko mainit, budburan mo ng asin. May kanin pa.
Sadya na yan.
Ha?
Hindi bubulos pa, titi.
Kapitan, pangatlong balik.
Oo.
<laughs>
Ay, ba't ako hindi nabalik? Oh.
Eh, nandyan kayo lahat eh.
Hindi na naagwat eh.
Ano ha? Dito ko nabalik.
Hindi ka nga nabalik, hindi ka naman naagwat yan.
<laughs> Hindi nga nabalik, hindi naman naalis.
Ganito kasaya sa amin mga idol.
Sabi ni Kakamite, kumuha ka muna ika doon dalawang plastic. Nga kung lumakad ay baka lang kayo mainip.
<laughs> Ay, doon kanina sa ano?
Hindi kami mainip kung ikaw nagkuha.
Inhatid ko ay, inhatid ko.
Oo. Iulam naman yan, eh, ba't kami mainip?
Gawa ng balita ko, sawa na daw dito sa dauan ng karne. Kaya ako, isda na lang ni Kagawad Pando.
Yun lang. <laughs>
Shoutout mo si ano, sige, Hepe. Ay, shoutout mo. Nanonood siya ngayon.
Eh, nakaw.
Shout out to my birthday.
Walang makukuha kasi itong pagbumaha.
Na, ah?
Parang ko dito.
Bago ka ng parte sa ulo.
Ay akin yung galing sa sapang malalim.
Yun, nakakaya mo. Eh, may tulad, dyan ako. Doon ako malagip. <laughs> Oh, di ba?
Ito yun.
Ah.
Kakamisda pa kayo dyan. Ang kakao.
Wala nga isda.
Malaki niya, malaki.
Wala, pero kahit pagpalaki talaga ang baha, hindi man makukuha lahat ang madadala.
Hindi, mala.
Bilis-bilis ka na.
Hindi madala. Hindi makuha lahat.
Maluwang eh.
Kita ko nung kinalilimpang ano. Hindi mo mamalahat.
Hindi wala lahat. Eh, ang bilis ko nga lang ganun eh, wala din.
Oh, sabi ko yun. Yun, pati yung aking inipon, nadadala, nadadala.
<laughs>
Nga eh, oh.
Lagyan, gutom.
Ubus nga.
Oo nga, oh, kapaw.
Eh, mo. Eh, ulam pa ata doon oh.
Pa?
Ano pa oh.
Pare.
Yan, ganyan mo kagawad. Kagawad gira ay hapit ng dalawang balot yan.
Isa lang naman pinanggalingan sa kamay natin eh. <laughs> Di ba?
Saka wala silang silang patay.
Isa lang mga pinanggalingan. Ha?
Wala.
Wala.
Pagkakasama naman lalaki masilang pa.
<laughs>
Walang silang-silang.
Ah.
Wala na, wala na. Kita mo, kubo.
Yeah, pusin mo na.
May balatong pa, oh.
Meron pa oh.
Tabang.
Ayun, asin. Tapos na po. Thank God, mga busog na. Konting pahinga lang.
Ito naman
Sa kabila naman kami. Kaya maraming maraming salamat mga idol.
panglakay ko sa panglakay naman pre.
Pa-like and share lang po sa ating video. Thank you, thank you very much.
Panglakay naman ito sa aking aso.
Alaga.
Oo, pangalaga ng aking aso.
Ayun. <laughs> Yun. Oh, di ba? Yung tira, eh di doon sa may alaga.
Nagdaan ako ng walang kapakano isang araw.
Yun, tapos na. Oh.
Ay, nasa kalagitnaan dahil gusto ko bumalik ako hindi.
Oh.
Ay,
Okay. Maraming maraming salamat mga idol. Ayun, pa-like and share lang po. Thank you, thank you very much. Bye-bye. Peace out.